Hello guys! It's me, Nes Nes! Welcome back to my channel! Gagawa po kami ni ate ng pancake!
Pancake!
Kasi po, mamaya po, ano, mag, magpa-pancake mukbang po kami. Ito po yung mga ingredients namin. Ang kailangan lang po namin ay
Harina, asukal, dalawang egg, margarine, ito, calumet, ito naman, gatas, and chocolate powder.
karne, gatas,
Ngayon guys, ang una po namin gagawin is ilalagay namin yung harina sa lagayan. Okay, ito muna.
sa that, ako din, ako na tita.
Yan, isa.
And dalawa.
Kalahating sugar, ah. Ayun na.
Kalahatang, kalahating kutsara. So next guys, ilalagay na natin yung asukal. So kalahati lang nito yung ilalagay natin dito. Guys, baka sobrang matamis na siya. Kaya dapat kalahati lang, sakto lang.
Excited ka na ba, Denyse?
Ah, wait, no egg. That's enough.
Wala pa naman sa kalahati.
Yeah. I thought, akala ko guys, isang spoon.
Kaya na siya.
So next ay
Ang next ay lalagyan na natin yung
gatas.
Ano yan? Margarine.
at yung margarine.
Bagyo. Sabay-sabay. Ah. Parang egg. Yan.
And then, yung coconut.
Then, lagay na natin yung chocolate powder. Sunod.
Ikaw dito, rock salt.
Calumet.
<laughs> Kalami.
Pagtapos ng chocolate powder, lalagyan na naman natin yung calumet.
Ay!
Sige, go na.
I'm scared.
Next, itong calumet.
Water.
Wow, look like we need, next, we need some egg.
Sunod natin is yung egg.
Egg.
Siyempre, babasagin muna natin yung egg.
No, wait. Oh, just fine. Hey, you first.
Oh, nice!
Water pala.
Uh,
Okay. Next, maglalagay naman tayo ng water.
water.
One cup of water.
And I'm gonna mix. <laughs>
Then, imimix na natin.
This is mine. Let's go!
Imimix na.
Oh my gosh.
Ako mabasa-basa. Ako muna.
In the powder. Yan guys, chocolate siya. <laughs> Madali kaya.
Ano siya?
Wow, it's chocolate!
Huwag ka muna mag-ano.
<laughs> Oh, have a harina in downside. Let's get it.
And guys, first time lang po namin gumawa. Ay, ngayon lang uli kami gumawa ng pancake.
Naka, now pancake.
Kasi nga, natagal na kami hindi nakakain ng pancake.
At saka guys, magdi-design po kami mamaya ng pancake.
Anong gusto mo i-design?
Um, hmm, name ko, parang ganon. Oh!
Sorry.
That's okay. Just put the...
Okay guys, tapos na po namin ma-mix. At ang magluluto po nito is sila mama at papa. Bawal pa namin ito lutuin kasi nga baka masunog kami o kaya baka kung anong mangyari sa amin. Tara na! Yan guys, naluto na yung pancake namin na ginawa kanina.
So,
So, lalagyan muna natin siya ng
so, so guys, lagyan po natin ng chocolate para po sumarap po siya.
kaya na natin chocolate kasi nga
Please. Enough?
okay na yan.
So, let's start.
Naman. So, anong naramdaman mo nung pinrank ka sa ampon prank?
Malungkot.
Para bang totoo?
Mm-mm.
May ba't naman?
Kasi parang maiisip ko, malungkot ako, parang ganun.
Huwag ka tumingin, no? Ba't? Kasi akala mo, hindi ka talaga tunay na anak.
Sasabihin ko nga sana eh, lalayas ako.
Ba't ka naman nalalas?
Eh, Jeffrey, di ba ampun lang naman ako?
Kaya okay lang na lumayas ka.
Hmm.
Hindi saan ka natitira nun?
Sa Bulacan.
O paano ka makakapunta doon?
Ito, sasabihin ko kay mama, Mama, meron mga Mo, tawag ko si Ate Jem. At saka sabi ko kay Papa, ano, dali na ako doon sa Bulacan.
Okay rin sa'yo doon. Eh, ako mag-isa na lang ako dito. Ako lang kakain ng mga pagkain. Mga chichirya, di na kita bibigyan, yung ice cream. Oh, ako lang yung magkakain ng pancake ngayon.
Okay lang.
Kung pumunta ka doon.
Okay lang, ako si Tita Sal.
Tingnan nyo guys, oh, ang dami. Tapos sunog pa yung nasa ilalim. Sunog ni mama kanina.
Kasi nadamihan ko po ng chocolate, oh.
Ang, ang lasa ng pagkain.
Masarap.
Yung lasa.
Lasa siyang cake.
Ano siyang cake? Eh, yung chocolate. Ano masabi mo sa chocolate?
Masarap.
Masarap lang talaga sabi mo. Ano? No? La, basta ka. <laughs>
Shout out po kay Tita Sel, Tito Larry.
At sa mga nanonood sa amin, hmm, po. Ano?
Shout out din po kay Ate Jem, kay Ate Casey, si, si Tita Bambe, oo,
Sa D M, sa Ate L.
si Kuya A J, si Kuya A J,
Hmm, sarap. Hmm.
at si Kuya J J.
Ang dami, oh. Hmm. Sunog pa. <laughs> Ayan, oh, sunog. Hmm.
Ano lasa ng pancake?
Sarap.
Masarap.
Nasa siyang cake na chocolate.
Kasi siyang cake na nasa pan.
Ines, ano gagawin mo uli kay ate? Babawi ka ba kay ate?
Mm-mm.
Anong pra-
Yung una kasi guys, sabi niya, ah, sabi ko sa kanya, bakit wala ako dyan? Sabi kasi niya, tapos.
Wait lang guys. Ba, kung hindi niyo pa po napapanood yung Ampon Prank, panoorin niyo na pagtapos nito. Diba? Para ipanood nila kung di pa nila napapanood. Tapos, sabi ko, tapos na.
Kaya sabi ko, bakit tapos na? Eh, wala pa nga ako. Sabi niya, niya, bakit?
Ba't naman kita ilalagay dyan? Hindi naman kita totoong kapatid. Sabi ko, Ano kaya yun?
Yung prank ni ate ay wala siyang handa sa birthday niya.
Ano, ano daw? Ano sabi ni Denyse?
Ah, guys.
Ano kaya yun? Baka nakakatakot yun, ah. Yan, paubos ko na yung isang pancake.
Ako hindi pa.
Ang sarap. Maubos mo yan, Denyse. Paano tayo makaubos?
Eh?
Padamihan tayo ng maubos.
Eh?
Mm.
Mm.
Masarap ba talaga? Mm. Babunso.
Mm.
May naisip ka nang ipaprank sa akin.
Mm-mm.
Ba't mo ba ako gusto i-prank?
Para makabawi.
Gustong gusto mo ba talaga makabawi? Mm.
Bakit ayaw mo?
Ayoko.
Kung ano yung ginawa mo sa akin, gagawin ko din sa'yo.
Mm. Ganun ba yun?
Mm-mm. Bakit? Bakit? Ano? Gusto mo hindi ko yung gawin?
Mm-mm.
Bakit naman?
Kasi gusto kong hindi mo ako prank. Gusto ko ako lang i-prank ka.
Ano ka? Sinuswerte?
Mm-mm.
Sabi niya daw, guys, sinuswerte daw siya. Hulo!
<laughs>
Ay, siya.
Eh, ano masasabi mo naman dun sa ano? Piso-piso challenge.
Masaya din, pero... <laughs>
Tapos yung sa huli, yung eye frog, yun, yun. Kasi sabi ni Mama, para kang, ay palakang nilalamig sa, ano, mm palaka.
Eh. May pa, may pala.
Kaya, kaya sinabi ko, frog.
At saka guys, ano sabi ko, sabi ko, I call. Ay, call sabi ng mama, ay, malapit na. At saka doon sa huli, ko na lang yung timer, sabi ko, I call, I call.
Oo, ano na lang yun eh, three, ano, three seconds, ganon. Nulaan pa ni Denyse.
Mm-mm. Kaya ka ako yung nanalo.
Kaya nga eh.
Bakit sabi mo, ang duya ko ah.
Mm nga, nanduya ka naman talaga eh. Yung sa ano, talagang bilis.
Few moments later.
So yan guys, unti na lang oh. Tapos yung natitira sa akin, sunog.
Chamen! Akin.
Busog na nga ako eh. Ayoko na. Ito nga lang, bawal daw magtira ng pagkain. Sayang.
Kaya kakainin na namin.
Kaya ubusin na lang namin.
Ugh, sawsaw sa
So guys, hanggang dito na lang po ang aming video.
Huwag niyo pang magkal- huwag niyo pang kalimutan mag-subscribe, like, and share!
Like and bye-bye!
Bye!